And good morning mga Kabuddy. Panibagong araw naman tayo at panibagong vlog at panibagong blessing dahil every gising po sa blessing. Palusong na tayo, bibili muna tayo ulam. Hello Maxine! <laughs> Inihaw na hito at saka gulay. Kailangan ulamin natin mga Kabuddy. Nakabili na tayo ng hito. May gulay naman tayo eh. Okay mga Kabuddy, palusong na tayo. Nakabili tayo ng tatlong pirasong medyo malalaking hito mga Kabuddy. Kaya tayo bumili ng dalawang buro. Buro. Kaya tayo maglalaga ng mga gulay sa bukid. Oh. De, solve na ang ating pananghalian. Another trabaho na naman mga Kabuddy ang ating gagawin ngayong araw. Makakabawas na naman tayo sa ating mga nakabinbin na trabaho. <laughs> Araw-araw tayo tatrabaho pero di na uubos, nadadagdagan pa. Mainam naman yun kaysa sa wala tayong ginagawa, di ba? Pag kasi nasa farm ka at wala kang ginagawa, masarap matulog. Let's go! Bakit makasalubong ko nakatingin sa akin? Ba't kaya? May something ba sa ating ano? Wait lang. Check the label muna. <laughs> May something ba? Something, something. Wala naman. Baka nagaganda lang sila sa cup ko. Pang ano to eh. <laughs> Pang ano tawag doon? Pang cowboy. Pang wawang cowboy. May baril walang bala, may bulsa wala namang pera. Bumaligtad kasi siya eh, kaya pinalabas ko. Oh, sige, basta huwag ka muna dyan. Tas, bababaon ka dyan, malambot ka. Yan.
Magluluto muna tayo ng pangtanghalian natin. Magluluto tayo ng buro.
Burong Kapampangan mga kabady, kulay puti.
Kaya naman.
Adi, nakapagluto na yung chef natin. Mahangin lang no, Dre. Eh, okra, talong, buro, sitaw.
Bakulang.
Oo.
Palayala, no?
<laughs> Wala tayong palaya.
Meron ako.
<laughs> Asan?
Hindi lang bunga.
Ano, dahon?
Ayan.
Ay, oo, hindi pa nakuha. Sangyups!
Kaso, kwan yan.
Alam mo, mapangalat talaga yung dahon. Kawawalis lang kanina, madahon na naman. <laughs>
Ano, ang palayang palaboy.
Ah, ayan mga buddy, oh. Pang sangyup, oh. Talbos ng ampalaya. Sarap niyan, mga buddy.
Palaboy eh, layas.
Tsaka yung bin nating hito kanina. Ah, namatay na ka! Nakabaluktot pala eh. Nabuhay pa.
Ito eh. Maluto yung rin.
Oh.
Lege pa.
Minasin.
Meron.
Yo, nang. Atin dyan. Ah, hakit na. Chan, chan. Chan, chan muna. Yan ba't yan?
Right! Wala pa isa ah.
Wala pa yata ka.
May ito ka pa.
Huh?
Yan. Dagdag na isa.
Bulig na.
Yes.
Nalagutok pa eh.
Gawi.
Tana! Asa isang gyuk mo ka?
O ano?
Samsung.
Samsupse.
Ang gyuk. Sapuli no naman tiyang kaya kanin. Buddy, sasapuli tayo ngayon.
Saan pagkain ng Ilocano yun? Ano? Lalapasin lahat ng dahon. <laughs>
Lalapusin.
Ay. Malinis to ah.
Kain tayo ng malakas-lakas.
Eh, may bibiglan malakas lang tayo kami dito. Press na press oh.
Press na press.
Sariwa, sige. <laughs> Oh.
Naugasan na sa ulan yan eh.
Ay, tsaka ano ito? Okay na kaya yan.
Pati bageng.
Ay, hindi. Ibahin mo.
Himayin mo.
Ah, ito sa akin. Kaya kaya. Kaya gusto makain ko ito. Ay, wala. Mga malagay. Ano ka kanin? Ang platitos.
Kalatitus, nagkakalitus.
Patay sili. Nakakuha.
Ayan na mga kabady. Sige dito, Dre.
Ah, mama. Bilot.
Bila. Sili muna, sili.
Ay, yung ulam na. Ay.
EQ.
EQ pa ha. Sa din, EQ.
Dadala mo ito. Ito nga talbos day.
Kulang lang. Ha?
Tayo mo. Yap.
Sanggip yan.
Yan.
Palaman ng buro.
Ang pait na.
Nanganak yung isang aso namin, si Bunjay. Yung anak, apat na. Hey! Bunjay! Hey! Yes, the best yung sanggip pa.
Duran niya ako, kaya naman ako. Ako lang po kaya, baka niwanin na tayo. Kung tayo nanay pero.
Hey!
Ang buong kanto. Ang buong ito.
Ay, peon eh. Alam mo, nakalimutan ko na. Hmm? Sanggip po.
Ay mga kabady, tatlong tudling na lang po eh. Medyo nagka-aberya ng konti. Ano lang naman, minor. Na butas lang yung pump ng gasolina niya ito. Ano ba? Ano ba yung butas niya? Meron may crack na rin eh, no? Ano yung butas? Nawala. Ayun, no? Ito mga kabady, oh. Ito yung bomba ng gasolina niya para umakyat. Eh, nabutas. Tatlong tudling na lang eh. Tapos na tayo. Buti minor lang mga kabady. Huwag mo na susukot, marami pa tayong pagsasamahan. Nakakaamoy lang ng bago eh. Tagal pa natin <laughs> gagamitin yun. Matibay ka muna. Okay na ulit mga kabady. Kabit lang natin tong air filter. Air cleaner. Ay, pumasok. Ayaw niyang pumasok. Ganun pala. Balistad pala Dre, kaya pala ay pumasok eh. Okay mga kabady, tatlo na lang to. Pusin na natin.
Gilid ah. Tayo mga kabady, amo na tayo sa may tindahan. Kasi Commander at ngayon yung araw ng ano mga kabady, tutubusin namin yung titulo. Titulo dito sa may farm. Babayaran. Pinaasikaso kasi namin yun mga kabady. Dito yun sa may kalamansi natin na una. Tsaka itong katabi niya. Yung 1.8 hectares. Babayaran na natin mga kabady. Para hawak na natin yung titulo. Yes. Yung ano na lang nun, yung... Pero yung Lucky Farm Extension mga kabady, ano na yun, ongoing na rin yung titulo. Sa wakas mga kabady, <laughs> matutubos na rin natin. <laughs> Matagal na rin hawak ni, ano yan, naayos na ni Kuya John eh, kaya lang wala pang pang tubos o wala pang pambayad. Eh ngayon, medyo nakapag-ipon naman ng konti. Matutubos na natin. Sunod natin pag-iipunan yung ano naman, Lucky Farm Extension para do sa titulo rin na pinaprocess na.
Mga Kabuddy, mga Kabuddy, finish na naman po ang pag-grass cutter natin. Niyari ko na nang mapahinga naman kahit ilang araw lang yung balikat.
Ako muna, no?
Ano pa yung grass cutter eh?
Wala, ako muna magtatanggal ng balag.
Hindi, mamaya, tulungan ka.
Kape muna.
Kaya muna tayo. Yan, kaya lumuwag yan, natanggal yung serge. Nasunog eh. <laughs>
Ay, sa dulo.
Oo. Ah, mga Kabuddy, maliwalas na. So yung sitaw natin dito, maganda-ganda rin kinita natin dyan. Kumita tayo ng ano dyan.
Bakit kumulang?
Bigit kumulang, sumobra konti lang.
Alam, bisa ni sobra-sobra.
Hindi, pero maganda kinita nito mga Kabuddy. Yung sitaw na. Ngayon, magbabaka sakali lang tayo dyan. Papana tayo sa dilim. Ano ka?
Ari-ari kaya yan.
Pag nakalusot sa kuwan eh, bawi.
Ari-ari sugal dyan. Okay. Okay.
Oo, ano. Nakatongit lang naka. Tingnan natin mga Kabuddy.
Ah, may ari na to.
Diyan lang matatapos yung kate mo.
Sino ko yun, para bukas almusal ay. Pangalmusal yung bukas.
Okay?
Dapat sila. Ang ibig gumalaw, oh.
Ah, bumutas-tasin niya ka.
Hindi.
Pang-almusal yan. Oh, lumuwag ng tingnan mga buddy. Malinis na yung buho. May pugad pa ng ibon din, oh. Naiwan. Yan, bukas na. Almusal natin mga kabady, oh. Habang nagkakape.
Bukas. Sikat ang tigat. Nasa loob, katagal natin biyayari. Buto kay kitis niyan.
Ah, hop, hop! Ay! Hindi nagtira. Hindi na nagtira.
Linis na naman.
Linis na naman mga kabady.
Amok. Foreign natin. Malaya kasi.